Ito kasi parang nagkasabay-sabay yata yung mga issue sa West Philippine Sea and et cetera. Dahil noon bang bago magkaroon ng yung establishment ng EDCA sites dyan sa Cagayan, meron na ba talaga? Marami na noon pa ng mga Chinese students dyan, Vice Governor?
Opo, before the I think a few. Meron talaga nag-aaral. And even during my time when I studied there, meron din pong a few. Pero hindi po siguro, coincidentally, yun po talaga rumami. Ngayon po tayo nagkaroon ng EDCA sites, one in Santa Ana as well as in Lal-lo, yung atin pong international airport. Dahil ano po, masasabi po siguro natin na gaya nga po ng sabi ko po, the show St. Paul, at the same time, the governor is publicly going to China, si Governor Mamba. And siguro po, isa rin po yun sa mga program siguro po na napag-usapan po nila na siguro to encourage also going to the province, whether in form of investment or to study. Kaya yun po yung pagkakaalam ko po. And sa akin naman po, on my part, I believe in the educational system here in the province na talaga naman pong we are producing kabayan yung mga even locally napatunayan po natin yan na mga national top notchers.
Oo.
So if they want to study here or ano po to have a, hindi po to college degree, sir, eh. Ano po ang pinag-aaralan po nila?
Oo.
Yung Opo, postgrad, which is masters.
Postgraduate.
Ay sa palagay ko naman po, dahil may ISO po ang St. Paul, at the same time matagal na rin po silang established sa kanila pong postgrad. Ako po ay ano po dyan, witness as well as a product, ay ano po, maganda po yung in return if they will choose St. Paul, maganda naman po yung matututunan at degree po na makukuha po nila. There's no doubt na meron po silang ibang agenda besides that they want to study here, why they are here. Ang sa akin lang naman po, hindi po pwedeng i-question na they have another agenda because like I have said, the Center of Excellence in Education is in St.
Yes. Oh.
Paul University as well as other universities. At buti naman po sana hindi po tayo nagpo-produce po ng mga top-notchers. Nagpo-produce po tayo ng mga top-notchers po dito sa ano po sa probinsya ng Cagayan, and siguro po meron pong advertisement dahil po bumibisita po ang ano po, ang consul as well as the ambassador himself sa provincial government that is being entertained by no less than the governor, si Governor Mamba. Kaya po siguro pwedeng isa rin po yun sa mga napag-ano nila, napag-usapan po nila na to invest education here in the province. Kaya po siguro medyo nagkaroon po tayo ng numbers that are studying here their post ano po, post graduate studies.